Hello mga kamars, mga kapars. Ako ay nagmamadali. Good morning, good morning, good morning po sa ating lahat. Mega, mega morning! Happy Tuesday morning po sa ating lahat. Ako'y nagmamadali at ako'y magbibihis kasi ako ay aalis. Ako ay punta ng center para ako ay magpakuha ng aking blood test para sa aking renew ng iqama. So, see you mga kamars in 1 minute. Andito na pala yung driver. Akala ko wala pa kasi ang usapan is 8:30, 8:45 na hindi pa ako nakababa. So, see you mga kamars. So, charan, mga kamars, mga kapars, sobrang nagmamadali na talaga ako. Kasi baka may lakad pa kasi yung driver. Hindi ko makita yung hoodie. Hoodie, ano ko. Hoodie. Yung hoodie, yung kapal kong jacket. Kailangan ko kasi mag, ano, so ayan naman. Dalhin natin yung ating cellphone. Wait lang. Madala ko ng, ano, ito. Yung pera is, kailangan lang dito is $85, ay $85, 85 JD. Ay. Ayan. Ito is, so magkita-kita tayo mga kamars. Bye-bye. Sobrang madali. So, alis na tayo mga kamars. Andito na yung amo ko. Tara na mga kamars. Punta na tayo sa driver. Let's go. Ayun. <laughs> Oh, agausok-usok yung bunganga ko. <laughs> Oh. Kita nyo ba mga kamars? Sobrang malamig, no? Dito tayo baka may makita sa atin eh. Ayun. Ayan na ang driver. Alis na kami. <laughs> Kaya medyo active kasi ga, ano, late na ako. Ayun na siya sa likuran ko. <laughs> Ay, ito na yung pera ko at ID. Outfit for today. Toink! Ew. To the outfit tayo mga kamars kasi sobrang lamig. As in. Doon is may araw, dito is wala.
As-Salt Greater Municipality. Ayun, dito tayo sa munisipyo.
Ang ganda dito, di ba, no? Renovation, madaming nire-renovate. Oh, nice road. Mapi car. <laughs> Oh, di ba? Ang bilis, ano? Uy. Mali, mali. Nagbago ang venue. Iba. Doon daw sa malaki, hindi dito sa maliit na dati. Ay, dito na daw. Dito, dito, dito. Dito. Na. Ayan, pauwi na kami.
هذا خلص blood for you.
Oh, kalas, bye-bye, Jordan blood.
Blood for you.
<laughs> Wala, hindi ako kinuhaan ng blood test kasi daw, may church dito eh. Ayun ang church.
Yes.
Kasi daw yung blood test ko is good for 2 years. <laughs> Ewan ko sa kanila. Basta uwi na kami, tapos na. Ayun. Uwi na kami, mga guys. Thank you sa inyo. My cooking in the house is waiting. Ang lulutuin ko is this. Wow. May mansion dyan, oh. Inaangkin ng, ayan ang mansion yun. Inaangkin ng driver ba, no? Sobrang ganda. Oh, beautiful house. Very rich.